Nagpatalbugan naman sa pagandahan ng katawan ang nasa 25 kalahok sa Bikini Open sa Tayug, Pangasinan. Alamin ang kanilang sikreto sa pagkakaroon ng kaaya-ayang pangangatawan sa Primera Balita ni Hazel Kawaing.
10 naggagandahang dilag at 15 nagwagwapuhang kalalakihan ang bumighani sa idinaos sa Bikini Open sa huling araw ng kapistahan sa Tayug, Pangasinan. Halos mapuno ang plaza ng bayan sa dami ng mga nanood.
Well, kagaya nga ng sinabi ko, ang pagpipiesta kasi lahat po ng sektor ng ating lipunan. Yung mga napagod na committees at mga napuyat na kababayan so that this will be the one to close our fiesta.
Dumayo pa mula Tarlac si Alan. Mula pagkabata, pangarap na daw kasi niyang maging modelo.
For me, this is my passion and this is my life.
Makasali naman sa mga beauty contest ang pangarap ni Sabrina at sa pagsali daw niya sa ganitong aktibidad ang unti-unting daan sa pagtupad niya sa kanyang pangarap. Lakas ng loob at kumpiyansa sa sarili daw ang baon ng bawat isa para kahit matapilok sa pagrampa, nakangiti at taas noo pa rin sila.
Ni Lord at pinapakita namin na proud kami dito and we can be a queen in our own way.
Pinapakita po namin not only yung face and yung physical aspects actually, kundi yung confidence, yung discipline, at saka yung kung ano yung pwede namin gawin para sa sarili namin. Kasi we're proud of what we are. We're not into drugs, kaya po ito po yung nagiging hobby namin.
Hindi rin nagpahuli ang kabilang sa Gay Society dahil inirampa din nila ang kanilang taglay na kagandahan.
It is such a wonderful experience or an honor na maging part ng mga ganitong pageant para makatulong ako para turuan yung mga tao na kung anong tao rin kami, ganun.
Para sa Primera Balita, Hazel Kawaing.